Ayan po, ito na po yung naging resulta ng ating pagka shower po ng ating water sprinkle yan. Oh. Maganda po ang naging resulta. Kahit po may init kanina, pero ito na po yung naging resulta. Kumpara po pati sa mano-manong pag uh, ano po, pag uh, dilig. Oh. Yan. Talagang nabasa sila oh. May mga uwak na naman yan, nagpupunta sa kulungan ng baboy oh. Tinatarget niya mga yan. Yun po yun oh. Dumarami na naman sila. Bale, ang nasasako po, walong plat. Walo. Tapos ay nag-adjust tayo ng, pwede na ho siguro ng dalawa, pero ginawa ko ho tatlo. Para mas sakop po lahat. Oh. Yan. Tapos ganito na po ang nangyari. Oh. May nakita na naman tayong barricaded oh. Yan oh. Meron na naman oh. Tapos ano po yung sibuyas natin binhi oh. Maganda po yung pagkapuyog niya, pagkabasa. Oh, ay para po parang umulan ng pagkaano po. Oh. Yan. Maganda po ang pagka-shower. Kumbaga dito po, ari, ay kung tao po ang nagtrabaho nito, siguro kakain siya ng, ito po ay ngayon ng hapon ay parang tatlong oras na to. Oh, na nakabuhay yung shower. Tapos nung limang oras dun po yun sa kabila. Kumbaga, kung mano-mano pong tao at didiligin yung lahat ng nalibot nito, siguro po uh, gagastos na tayo ng ano, gagamit na tayo ng isang buong araw. Oh, na magdidilig. Uh, Gamit pa po yung water sprayer. Oh, ay ngayon po kusa ng ano siya.
Ngayon po, kung ito ay mano-manong dinilig ng sprayer pa rin po ang gamit, isang tao na yung magagamit natin. Ano, ay di ngayon, nabawas na natin yung isang tao. Yung paglipat po naman natin, siguro mga fifteen minutes na ginawa natin, ay di walong lipat, one twenty minutes, dalawang oras po yung nagamit natin. Ano, yun po yung naging trabaho natin dito sa, ito yung ginamit natin. One. Pero yung natrabaho po nito, kung manual, walang water sprayer at manual ang ligadera, aabot po siguro ng isang araw at kalahati sa isang tao, ay di seven hundred fifty po yung magagastos pa natin sana sa padilig ng kabuong nalibot nito. Oh, yan. Ngayon po naman, naggas na lang tayo. two fifty. Yung pa lang po yung ano natin. Tapos yung oras natin na ginamit, dalawang oras, sixty, seventy na per oras, one forty at saka two fifty. Ay di magkaano yun, three fifty. Yan, three ninety po. May gastos pa rin po. three ninety oh. Kumpara sa halos kalahati po yung na-save natin pag ito yung ginamit natin. Oh. Ganda oh, panariwa. Ayun po, dahil po ari basang-basa na, inilipat na po natin dito oh. Yan. Sa gilid ng kangkong. Yan oh, hanggang dito ho yung naabot niya sa gilid oh. Dami pa rin pong uwakay oh. Atin nga akong titingnan kung ano mga tinatarget niyan. Laging andyan sa gilid eh. Siguro yung bunga po ng mulberry. Check nga ho natin. Lagi dyan bumababa. Oo, ang dami na naman nagbabantay na uwak. Nakakatuwa din po naman yung ano, kinakain yung bunga ng mulberry. Kaso nga lang, minsan ay yung sa baboy naman natin at saka sa ano, mulberry nga siguro. Oh, hinog na eh. Mm. Mm. Sarap nga naman ay. Yung pa oh. Baka nga ito. Mm.
Ayan, tibain na rin ang ating saging. Oh. Ayun po pala ang tinatarget. Kita po ba? Ayun oh. Yun pala naman ang tinatarget. Saging. Kaya pala saging laging madalas bumababa. Mm. May saging po pala. Oh. Kaya naman pala, ari pala ang kanilang perming niya anuhan. Oh. Perming nilalandingan din eh. Mm. Mm-hmm. Kalasi pating pinipitas. Oh, pitas ay oh. Siguro ba isang lipad isang tangay? Ayun po, naalala na natin yung senyorita. Ay update ko na rin po kayo dito sa ating senyorita po din sa gilid. Oho, ari oh. Ayan. Ay, ay tabasin na rin. Ari na po yung ating mga saging nung nakaraan oh. Yan, sa gilid. Oh. Nagkakailang puno po yung paparoon ay kumbaga ito na po yung naging resulta oh. Yan, ito pa oh. Ang ating po mga banana. Senyoreta. Tapos yun pa oh. Tandaan niyo po ba yung ating tinanim? Mm. Malilinisan na rin pala natin oh. Yan, ang bilis din po. Yan po yung kinatagalan ay gayon din. Padiretso padiretso na po ang pagbunga niyan. Oh. Yan, laking tipaklong. Mm. Parang may isa dong nawala. Ano po, siguro namatay na isa. One, two, three, four. Ito pa po, five. Yan. Oh. Five. Six. Oh, yan. Yung kamuting kahoy natin. Oh. Baka ito yung naglalaman na rin. Oh. Di po ba't sabi ko sa inyo, sa mga gilid-gilid tayo nagdadali ng mga pa-stick-stick laang. Oh. Ito na po ngayon. Oh. May mapapanalbusan na rin tayo. Uli. Hmm. Ito, oh, magaganda yun nandito. Oh. Nga, ito pa po. Oh. Magaganda din sa side din eh. Oh.
Yan, update po sa ating ano, sa ating senyoreta. Oh. Sasabihin ko po uli sa inyo na pagka nagbunga na uli ito, papaalala at papaalala po uli natin yan. Makikita natin yung mga uwak. Oh. Yan oh. Isang way po yan, isang diretso yan dyan. Parang kailan lang ngayon ho. Parang kailan lang ang mga pangarap ko ay nais marating. Nang dahil sa iyo, ang aking bulsa at ang tiyan ay nagkalaman. Nais ko kayong pasalamatan o ituring man lamang kahit isang kaibigan. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iwanan sa iyo. Alaala kahit ni minsan tayo'y nagkasama. Yan, oh, update po. Oh. Ayun po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan, paalam po. Maganda at nagpapakita sa atin ang Banahaw. Bye.